Bukas naman ang tanggapan ng Department of Justice para sa isasampang kaso ng mga kaanak ng Morong 43 laban po sa AFP. Nagbabalik si Benedict Galazan.
Igagalang umano ng Department of Justice kung magsasampa ng kaso ang mga kaanak ng Morong 43 laban sa mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines na umaresto sa kanilang mga kaanak. Ayon kay Justice Secretary Leila de Lima, hindi magiging mahirap para sa mga kaanak ng Morong 43 ang pagsasampa ng kaso dahil gagawin din ng DOJ ang kanilang tungkulin na tanggapin at siyasatin ang inihaing asunto.
The alleged human rights violations. Now, if they want to file more charges, then that is perfectly within their right. And obligasyon din ng DOJ yan na tingnan ang complaint if one is filed with us.
Samantala, nanawagan din ang kalihim sa mga kaanak ng mga biktima na maging mahinahon at magtiwala sa batas.
Inaksyonan na ni Presidente yung usapin na yan. And it is a very welcome act on the part of the Chief Executive and at the same time Commander-in-Chief. So kailangan magtiwala din sila sa proseso, magtiwala sila sa justice system. That is the sole discretion and the call of the military. It's a voluntary act. No one can compel them to do that.
Samantala, 6 umano sa Morong 43 ang hindi pa makakasama na palalayain dahil may mga pending warrant of arrest din ang mga ito. Sa kanilang pag-iimbestiga, 2 sa 6 ang na-validate na ng DOJ, samantalang ongoing pa ang investigasyon sa 4 pang health workers.
So kung bailable, then may pag-asa ring ma-release din sila if they can, if they would post the bail. Otherwise, then hindi pa sila pwede talagang makalaya.
Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.